Gamit na phone. Yon? Oh, wala pare. Mga idol, kaset natin ngayong Westmead. Magandang bakbakan to. Solid din yung ibinaba natin. Abangan natin kung sino ang kasama pa natin iba. Yan, kasama natin ngayon. Ogalat. Ogalat. Ayan, mga ogalats natin kakampi, oh. Oo, oh, natin. Naghubo na. Logi, may mga kasama supporters. Ay, si Sir, sundalo eh, oh. Ay, oh. Tagalog. Anong nga haba ng kalaban? Ay, namigay pa eh, namigay eh. Kaka, maliit, ang nagset ay malalaki. <laughs>
Yo mga KaTagalog, kasama nga pala natin ang mga tropa natin at yan, kalaban nga pala natin si Boss.
Ang kausap ko maliit, ay ang kasama. Lahat varsity na ng Westmead. Aray ko.
Maliliit.
Yo mga KaTagalog, ayos din. Magandang bakbakan to. KaTagalog versus Westmead ang mga varsity dito sa Batangas City. Mukhang mapapalaban maigi ang mga Tagalog, ang mga Ogalats. I-comment nyo nga pala nga mga idol kung taga saan kayo nang malaman natin kung saan umaabot ang video natin. And for more Dayo Series, i-message nyo lang ako. I-set natin niya mga idol. Iyan, mga nagpakitang gilas na si R B D Castro, ang dating player ng Mavs, kakampi natin ngayon. Ay are, matutukoy din nga naman ay, kalaban din natin si Pinsan Unad, ang vlogger mula sa San Juan, Batangas. Iyon na, pumukol na naman. Kakampi din natin si Sir Ekoy at si Jaruman ng Batangas City. Iyan na, itong tirang ito ang pa-change mga idol. Nakadali, nakabisa. Oy, tagaktak ang pawis ni Ogalats eh. Iyan na, sinabikaw mula sa San Juan, Batangas.
Black Party.
Ah, sinama din natin mga idol. Yan na, kasama din nitong si Ogalats Itaw. Nalimutan kong pangalan. Yan na, Jaruman, pumukol!
Ay, Jaruman. Wow, my day.
Ay parang si Klay Thompson na eh.
Erminde.
Iyan na, si Ermindes, ang bagong player natin mga idol. Yan na, Tagalog!
Nako, Tagalog.
Iyan na, Jaruman, lumipat!
Nice, Jaruman.
Ay, parang si Tamurat din naman. Takbong mayaman din naman. Ay, aray, kaganda ng dinagaw. Sinawi pa eh. Talagang para si Kyrie Irving yun na.
One.
Maganda pasan. Klaseng magkatabi matulog ay may play eh. Yan, pinasa kay Landicho, pinasa kay Ermindes, pumukol. Stephen Coromeo, kunik-kunik. Talagang may shooting na rin nga eh.
Tagalog. <laughs> Itong mga pangmatindihan mamaya, oh. Yung mga yan. Oh.
Kaway muna sa camera.
R B De Castro, kala mo'y naghagis ng buko eh, basta nainit siya. Tsamba ata, Tagalog, yan na, Hermendez. Oh, nagmamadagos na naman mga taga-Westmead, pumulap. Parang si Mike Conley. Anong tuwid din? Yung gang mga kondisyon. Oh, yan ah. Ay, mga tihayana eh. Ay, kalabsawan. Kasakit din naman ang dinagos na iyon. Ah, ah. Yan na, dumagos na. Matatrabiling pa. Yun na. Glasing ano gang hatol down. R B De Castro na naman, naghagis, Tagalog, anong pagkakatayog din? Muntik pang mabasa, mabasag ang ilaw ay. Anong tayog din tumira? Ay, anong lubo ah? Anong husay din nga naman ng mga taga-Westmead na rin? Ah, yung ga naman laging training. Talagang pag hindi pa nga naman humusay, yan ah. Ano ga nangyari na din eh? Lambingan moments na naman ito.
Uh, may konting diskusyonan ngayon mga idol. Uh, ito mga ugalat. Parang magkakatropa to ah. Nagkakaya mo na agad mga idol. Pero ayusin natin yan, ayusin natin yan. Miss ngayon mga idol. Nice one, Jaroman.
Okay, back to the ball game na naman. Mendez, tumirada agad. Anong pagkakalayaw? Stephen Curry eh. Anong husay din nga yaw na ay, nagsalyahan ay. Sikbitan, sikbitan ng braso eh. Yan na, ay aray, kahusay din naman. Anong tayog din? Parang si Kobe Bryant eh. Yan na, ugadan. Aba, lumipad! Sigsaging mob! Nagmala Richie Rivero eh. Anong husay din nga naman. Yan na, natapo na siya ba kung sinasabi. Ugadan na naman, lumipad! Ay, may kunti pa kung yun ay sulo-sulo na idakdak na. Yun, sabay bawi naman sa kabila dito mga idol. Pa, pagkakatanda ko sa score na ito ay fifteen fourteen. Yun na nga, ito na, baon na sa pansitan. Magandang depensa mula kay De Castro. Yan na, dumagos na naman ang mga Ogalats. Jamo Roman, connect, connect. Yan, last na ata ito mga idol, pagkakatanda ko.
Diskusyonan. Ang masasabi ko lang, ito pa kayo matatapos.
Ito na baga ang patapos, tingnan maigi. Yun na, na may foul pa eh. Sayang din nga naman ang lundag ni Jaroman eh. Minsan na nga lang. Yan na, R B De Castro, dumagos, hinalit ang pamaskong damit. Muntik ng mabuhalhal eh. Ito na, lambingan moments. Oh, ay, parang iskalabay ni Bump Bump ay. Parang si Adin, ayan na, dumagos na. Sige, anong gilas din? Pumukol! Not this time, nakuha ni Ogalats. Yan na, ay, tinambol baga <laughs> naman. Ay, talagang walang kalikot-likot.
Ito na, R B D Castro na naman. Abay, wag mo na ipilit, mahalit ang pamaskaw. Yan ang sinasabi, halit na naman ang pamaskaw. Isusuotin pa sa Pasko eh. Ito na, sino kaya makakadali? Sino mananalo sa first game? Magandang pasa mula kay Jaruman to R B D Castro. Grabe naman ang pasang iyaw na ay. Ayos din.
Nasali mo doon. Nice one, Tagalog ka talaga. Dribble na, dribble. Wag, wag. O, shoutout mo mga tropa mo, Mendez. Yo mga idol, unang game panalo, unang game. Second game na, uh, mamaya na ako bibidyo. Sa paulit, mahaba, up to twenty-one, ubos ang field.
Ito mga KaTagalog, pangalawang game na ito, panalo tayo ng una. Sana manalo ulit. Tingnan natin kung sinong mananalo sa pangalawang game na ito. Yung dumali na naman si Tanggaw. Ay, talagang may shooting din nga naman. Yan na, si Ugadan. Anong haba din naman nga. Yan na, si Idol, pumukol, bordering, pakapla. May foul pala mga idol. Ay, ang bawi naman. Ay, bigla na lang lumipad eh. Papara si Flying Pam eh. Yan na, okay, Biko, sa may ilalim. May, kino, may foul pa. Mendez naman, nagmamadagaw. Sa nung bilis din naman. Kala may biyaheng San Juan Lipa na jeep eh. Iyan na naman, Mendez, umopen. Abay, sagak nagsaga, paknitanit. Dito mga idol, medyo nakakalamang-lamang tayo dito sa pagkakataong ito. Pero dito, hindi din paawat ang mga pa-made at talagang dinadaan sa pass break. Kaya nung gigilas din nga naman. Iya mga idol, take over mode dito si Jaruman. Halos siya nangamada dito. Siya na nag-step up dito sa pagka-change na ito. Sino kayang mananaig mga idol? Pero hindi din papigil are. Ay, kita nyo gayan. Anak ni Idol Gabi Espinas. Anong tibay din nga naman lumaruno na. Ay talagang nakailang pukol ng tres eh. Yan ah, sinasabi. Abay, hinataw eh. Kala may kumuha ng buko eh. Yan ah, dumagos na naman. Binalik. Aray ko. Wow, wow, wow. Yan ah. Air Ugadan. O, nakuha na naman. Lambingan moments na naman ito.
Wala pare! Ayo pare! Gigil, gigil pa to eh. Ari palang player ng Mabsig dapat binubusala ng bunganga eh. Maligalig eh. Braso, braso!
Yo mga idol, dito sa pagkakataong ito, halos nangamada na din ng mga taga-Westmead. Sunod-sunod na lang pass break na ginawa nila dito. At medyo na, sila na may hawak na kalamangan dito mga idol. Hindi na masyado makahulog dito mga tropang Ogalats. Pilit binubuhay ni Ermindes dito ang pagkakataon. Tingnan natin kung mananaig ba ngayon. Pero ito mga idol, iba rin pumukula. Ay, kompleto Ricardos, may tira sa labas. Grabe ang player na ito, ang anak ni Gabi Espinas.
Patuloy pa rin naghahabol ang mga tropang Tagalog dito mga idol. Hawak pa rin ng tropang Westmead ang kalamangan. Sila pa rin ang may hawak ng dalawang kalamangan. Medyo patapos na din ito mga idol. Ito na sinasabi, nakuha pa ni Ero Gadan. Sa pagkakataong ito dito nakuha ng Westmead Boys ang pangalwa. Bali tabla ang labanan na ito mga idol. Napakasolid na laban. Maraming salamat sa inyo mga Tagalog.
Tabla naging labanan. Tabla. Wari ko yung mga pagod.
Hindi ka magpaararo doon sa bata.
Mga hinga sa puwet eh, mga Tagalog. Ay si Ogalats, napagod eh. Naka-t-shirt pag naglalaro. Yo mga idol, isang magandang laban. Kita-kits na lang sa susunod for more Dayo Series. I-message nyo lang ako. Ayos din.